Ang hypersomnia o labis na pagkaantok ay isang pathological na kondisyon kung saan ang pasyente ay nahihirapang manatiling gising sa mga oras ng araw. Ano ang maaaring maging gamot para sa labis na pagkaantok sa araw? Ang paggamot sa hypersomnia ay dapat piliin batay sa dahilan nito. Kung ang hypersomnia ay mula sa asthmatic na pinagmulan, kinakailangan na kumilos mula sa kadahilanan na ito. Pagkatapos ay sa sintomas ng pagtulog. Mayroong dalawang pangunahing uri ng paggamot upang gamutin ang labis na pagkaantok. Non-drug treatment na kinabibilangan ng iba't ibang estratehiya kabilang ang mag-ehersisyo ng regular, pag-idlip at power nap sa araw, mga diskarte sa distraksyon na nagtataguyod ng pagpupuyat, pagpapanatili ng pagbubukas ng respiratory tract sa kaso ng obstructive sleep apnea. Ang pharmacological na paggamot ay nagsasangkot ng ilang mga gamot kabilang ang amphetamine at modafinil. Ang hypersomnia ay maaaring maging isang potensyal na mapanganib na kondisyon, ngunit salamat sa isang naaangkop na diagnosis at ang resulta ng pagpili ng tamang paggamot, ang tamang sleep-wake ritmo ay maaaring malutas at maibalik. Sa aming website na www.med4.care, makakahanap ka ng maraming iba pang nilalaman at insights. Halika at bisitahin kami. Magkita-kita tayo sa Med4Care.